Okay mga sir, magtutroubleshoot naman tayo ng click na maingay. Ito yung kanyang tunog. Parang may gilingan sa loob ng makina. Yan. Pagka ganyan mga sir, huwag kayong kabahan.
Factory ng mais.
Yan. Huwag kayong kabahan kapag ganyan yung narinig sa motor ninyo. Unang-una yung gagawin mga sir, i-check nyo muna yung tensioner. After ng tensioner, sa rocker arm. Kaya doon muna tayo sa tensioner. Dahil yung tensioner mga sir, nasa 400 plus yung sa Honda yan. Yung presyo niyan. Check natin. Basta importante, hindi walang history ng natuyo ng langis. Yan, safe na safe yung makina. Yan, tanggalin muna natin. Alisin muna natin yung fuel line hose. Kapag kakulay blue yung lock ng fuel line hose natin, angat nyo lang yan, tapos hugot na. Si Click 150, pag puti, ayun, mahirap po yun. Ganon si Honda Click 150. At yung mga sensor, kahit hindi nyo na hugutin yan o tanggalin, ililis nyo lang pagkatanggal nyo ng tornilyo ng throttle body natin. Ayan, lilis nyo lang yan, tapos tirahin nyo na ng gis. Tanggalin mo na diretso, diretso na.
Ha?
Tanggalin mo na diretso. Ayan, gamitan nyo ng gis na T-wrench. Diyan natin makikita. Issue lagi ni click to. Okay, tapos laruin mo. Check mo. Yan o, okay mo. Oh, meron?
Yes.
Yes naman. Pati yan. Ito talaga. Nako, parang may istorya yata lang natuyo na lang ito.
Sige.
Ang itim. Tapos sunod natin tong cover niya para makita natin. Yung rocker arm.
Yan yung pagkaganong lagitikan na tunog, tensioner, rocker arm. Pagka mas matining pa, yan na yung valve guide. At kapag may history na natuyuan, na parang sobrang itim, na ganyan, nasa piston naman na yun ang problema. Maaaring lagi stack up na si piston pin sa connecting rod, kaya nagkakaroon siya ng knocking sounds. Yun yung mga problema. Kaya kapag ganito yung naging problema, okay kabahan, mas maganda kung i-double check nyo muna. Start kayo sa tensioner, rocker arm, basta walang history ng walang history ng tuyuan ng langis. Tanggalin muna natin yung cover. Tanggalin natin. Puro 10 mm yung tornilyo natin. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ito na yung pinaka-final. Ayun, sobrang itim. I-tap din mga.
Yung na ano yung langis nito.
Malang langis. <laughs>
Itim na itim na.
Ano ba langis na gamit mo rito?
Ay, putang ina.
Ano?
Ano
Kaya dapat mahalaga tayo sa langis mga sir. Di ba rin maaksaya sa langis? Huwag lang sa pisa. Kaya tatanggalin ni Kapulong. Wala, walang tension kaya tumutunog. Ayan, tap din mo. Tapos dito pa lang mahalata na natin na hindi na apply ng langis. Ito.
Hindi nababasa.
Hindi siya nababasa. Parang, ewan ko kung may langis pang kuno. <laughs> Ayan o.
Luwag.
Sobrang luwag. Tapos kapag mag-check kayo ng rocker arm, pigilan nyo yung roller. Eh, ano mga day? Yan. Yung roller na to, pigilan nyo yan. Tapos saka nyo i-play-play.
Tapos to. Tama. Goods naman. Nagbago lang yung valve adjust. Ito yung theory ito. Parang hindi na-apply ng ano, ng langis. I-check mo nga yung langis niya. I-check mo nga yung langis kung may makukuha pa tayo. Ano, tanggalan natin langis? Tanggalan natin. Tanggalan natin.
Oh, December pa ako nag ano
Tanggalan mo ang langis to kung may papatak pa.
Unang incentive din, nagpalit ko na.
Check natin yung langis niya kung may papatak pa.
Nagpaayos ko lang ano, yung pag-grip.
Yan. Dito natin i-ano yung langis. Makikita natin, ayan, may laman na yung ano yung ating lagayan. Tapos tingnan natin kung may papatak.
Tignan natin kung may tatago pa tayong langis. Boom, wala. Ah, wala.
Wala pa, hindi pa bubuksan. <laughs>
Ay. Hindi na ata to.
Tingnan natin kung may papatak pa.
Ah, wala.
Ha, may papatak. Mabilis ang kamay, mabilis ang pitaw. <laughs> Wala. Wala laman.
Wala.
Nako. Nako, wala tumulo.
Walang tumulo.
Ito <laughs> yung drain plug niya, walang tumulo. <laughs> Nalangis. Kaya nagkaroon siya ng ano, ng knocking sounds. Dahil dito pa lang sa adjust ng valve clearance natin. Ayan, ayan. Ang luwag oh.
Muntik na malamat sa yan.
Ayan. Munti ka na, matching all. Tapos sa ilalim. Buti hindi ka umuwi. Ano to, kapag sinalian na natin na langis at umusok, magpapalit tayo talaga ng black piston piston ring sa mga gasket.
Kano kaya abot nila?
Aabot ka rin ng mga 5,000 mahigit. Malaki? Luwag din. Sige, isukat mo muna. I-adjust muna natin. Kasi gabi na mga sir, alas 11 na. At susukatan natin ng 0.10 mm. Tapos 24 naman sa baba. At ibalik mo na yung ano.
Kaya pala walang usok, walang langis.
Oo. <laughs> Diyan natin makikita pagka nasalina natin ang langis at umusok, ayun.
Ayos na yan.
Kaya sasalinan natin, outlook na yon.
Black na yun.
Kaso, bukas na. Alas 11 na eh.
Kahit kutsara, wala isang kutsara.
<laughs> Kahit isang kutsara, wala tayo natanggal ah. Yan, kaya napaka-importante mga sir na dapat ano, lagi natin dino-double check yung dipstick natin kung may langis pa o wala na. Kasi napaka-importante yan sa motor natin dahil ano, mapapagastos tayo ng malaki. At nakangisi na naman si Kapulong. <laughs> Pagod na.
Pagod na.
Ayan, one tumulo. Salina na natin, tapos sukatan natin yung valve clearance sa natin panda rin. Para, kuwan.
Yung mga yung naipunan na lang doon to.
Ayan. Okay. Ganoon din sa baba. Ganoon din gawin nyo.
800 lang. 800.
24 nga lang doon sa baba. 10 saka 24. Sukatan na natin. Balik na natin yung cover. At yung tensioner na tinanggal natin kanina. Basta ano, wala siyang history ng naubusan ng langis. Alam nyo kung ano yung pag-change oil nyo sa motor nyo. Huwag kayong kabahan kapag ganoon yung narinig yung tunog. Maaaring sa rocker arm, maaaring sa tensioner. Yung sa rocker arm, nasa 500 yung isa niyan. Ganoon din sa ano, sa tensioner. Pero kung may history ng ano, ng natuyo ng langis, matik po yan mga sir. Malaki magagastos natin dyan.
Ang sarap na rin.
Dito na natin malalaman mga sir kung may problema sa block piston piston ring. Kaya nalagyan na natin ng ano, ng langis, diyan natin makikita kung uusok o hindi.
Teste.
Okay, test na natin. Dahil naibalik na natin yung ano. Ayan, mayroon pa rin. Nagnaking na yung ano. Tingnan natin. Nako. Natamaan, pati valve guide. Valve guide, piston, piston ring, valve seal. Yung problema nito. Dahil walang langis na natanggal natin kanina. Ayan. Maingay pa rin, hindi pa rin nawala yung tunog kasi nasa loob yung problema. Kaya matik yan. Mapapabukas ka ng makina.
Wag ano, wag every 4 months, wag every 2 months.
I-set mo na lang dito.
Ha? I-set mo na lang dito sa panel. Kasi goods na goods yan. Yan, mapapagastos tayo ngayon.
Hindi ka na wala yung tunog.
<laughs> Hindi lang wala tunog.
Kung ka, ng pera, magkano gagastusin?
Yan. Matik to na ano, na top overhaul yung problema nito.